Yata yan.
Mother Gina, iinggitin kita dito. Sa dami naman ng milyones mo, magbenta ka ng mga one hundred na baboy at pumunta ka na dito sa Madrid.
Mm.
Parang
Google, tulungan nyo nga po kami kung ano daw po ba yung susuba. <laughs> Anong Tagalog daw yon?
Anong salita yon?
Ano?
Susuba? <laughs> Ang alam ko, sinugba.
Yung hahayon.
<laughs>
Para hindi nahahayon, di ba?
So, sabi, ang sasabihin naman ni Google.
Ganun yon.
Madadagdagan na naman ang grasa.
Sabi naman ni Google, hindi ko maintindihan ng translation.
May partner na si Mother. Kaya, etsapera na si John. May boyfriend na si Mother. Kaya, iniwanan na kami. Oh, dead mo. <laughs> Hindi. Mother, ayaw mo kaming antayin? Ayaw nyo kaming antayin? May boyfriend ka na ngayon, kaya ganyan ka. Ayan o guys, super green. Nasa sentro kami pero maraming kapunuan. Ayan guys, so sila ay nandyan sa labas, umiinom. Ang ganda-ganda talaga. Yan, nakaka-refresh. O, diba? Ay. Summer na talaga guys. Excited na ako. Fully booked tayo sa August. So, abangan nyo ang aking vlog this coming vacation. Birthday nung aming pastor. Happy birthday naman dyan sa aming gwapong pastor. Ito na ang aming kakainan. Alam nyo ba guys, mamahalin to. At hindi ko alam kung bakit. So, second time daw nila. So, first time ko. Tony Romas. Matikman naman ang ano, Tony Romas ni Padre. So, wala gaanong tao. Pwede ako mag-video-video. Dito kami kakain. Six persons. Ito na nga, nakaupo na kami.
Carrot and ano?
So, kaunti lang ang mga tao.
Kain tayo ng carrot cake.
So, anong order nyo? Ayaw ko sa baboy.
Hindi naman ito baboy.
<laughs> Ayaw din sa akin ng baboy.
Ba? Ba? Hola!
Kay Loki.
Hola, hi, Loki!
Liam, Loki, Dandan.
Ay, nag...
Liam, Dandan!
Payat na si Padre. Kaya oh, parang gutom na gutom na.
Naka-order na kami. So, si Mother ay inaprobetsa niya yung araw na to. At alam niyo guys, nag-coke siya. <laughs> Siya lang ang may coke. <laughs> Kami lahat Aquarius. Ano namin, drinks. Si Mother lang talaga. Ito yung kanya. Pagbigyan. Order namin, ito yung Santa Fe. No, thank you so much.
Thank you.
Ito pala ay may tacos.
Ito pala yung ano, oo nga.
Guys, ano to? Paboritang tinapay ba to? Ay, in fairness, ang sarap ng tinapay.
Sariling gawa yata yan.
Mother Gina, iinggitin kita dito.
Ah.
Sa dami naman ng milyones mo, magbenta ka ng mga one hundred na baboy at pumunta ka na dito sa Madrid.
Mm. Mm.
Mother Gina, inuulit ko, magbenta ka ng mga sampung ulo ng baboy at magbakasyon ka naman dito at nang makakain ka naman dito ng ano, ulo din ng baboy. <laughs> Kutsinilyo. Di ba ate? Kutsinilyo.
Mm.
Mother Gina, yung kutsinilyo na ano, yung baby, ano pa yun? Nine days old na, ten days old na, ten days old na biik.
Ten days. Biik. Biik. Biik.
Kutsinilyo ang tawag. Kaya pwede kang magbenta ng mga sa one hundred na ulo. Pwedeng pwede na yun.
Ganang baboy.
Mother Gina, bawasan mo naman yung milyones mo dyan. <laughs> Guys, nag-vlog lang ako. Nawala na yung chicken. Mukhang nasarapan sila. <laughs> Nasaan na? Sarap ng salad, guys. Yung mustard ang kanyang
Pinakain ko sa Turkey. Naku, ang dami ang kain nito. Nung kami nasa Turkey, pinakain ko siya sa Make.
dressing. As in, ang sarap pati yung chicken. Nagsalita nga na nga lang ako dito. Pagtingin ko wala na yung chicken. Lumipad na. Ang naiwan, lechugas na lang. <laughs> Guys, itong si ate, sabi ko, Fredora, yung lutuan ng mga french fries.
Ala, alam mo ba, alam mo ba ang Fredona?
Tawag dito sa Espanyol, Fredora. Sabi niya, Pregona, mat daw, baka masabi ko. Si Lolo naman. Kumakain kami, narinig kong suminga siya. <laughs>
Nagpunta ka.
Lolo naman.
Ikaw naman yun.
Dito sa left hand ko, ito dito, dito sa may... Sabi ni Mother, kung wala daw rice dito, ay hindi nga mahilig yung mga Espanyol sa rice. At french fries lang. Ay nagpupumilit.
Hmm.
Ayoko na po. Naka, nakabulos na ako ng ilang.
Totoo ang chismis. Gutom sila. <laughs>
Ay, nito, isang salad, oh.
Sabi ni John, tinanong ko kung masarap. Ang sabi niya, sakto. Saktong kulang. <laughs> Din sa amin, totoo ang chismis.
Part ng ibang part na ng Espanya.
Gusto pa ni gusto pa ni Mother
Ano naipasok, naipasok na yun yung papel mo?
Ito sa mga bandang Bilbao, yan yung magkakasama.
na kumain ng salad.
Sa may pa-Santander.
Ayan o. Ineng, kita mo? Huli cam.
Ay, di, Bilbao Santander.
<laughs> Uminom ng Coca-Cola. Siya lang talaga. Football is life dito.
Pero pwede kayong pumasok.
Yan.
Pumasok ako dyan, singko lang.
Seville at Granada.
Ah, talaga?
May libreng nachos. Kasi super tagal yung aming order. So,
Kaya nangihingi ng sauce.
Sa atin, di ba?
may sinasabi si Mother. Ano, Mother, sabi niya?
Oh, kain kayo.
Sana nagpasaing na.
Pinoy ng Pinoy talaga. Sarah, hinay-hinay ka sa alat. Gusto ko yung guacamole.
Mm-mm.
Patikim nga nun.
Nacho ba yan? Hindi naman pan?
Guacamole.
Tapos pickles yun.
Nakalibre kami ng nachos. At mukhang dessert din. Ang tagal ng order namin.
Aber, tingnan ko nga talaga kung libre dessert yung sinasabi niyo.
Yung pumunta kami dito na gutom at binigyan ng salad. After thirty minutes, gutom ka pa rin. Bumalik yung gutom mo. Sinabi natin, first time ko daw na kumain dito.
May balot kaya, may balot kaya yata sa pet.
Ay, naniniwala kayo doon, Pastora Eva?
Bakit nga? Eh kasi noon sa amin nung kumain kami dito, pamaya-maya, eto, hindi pa kami tapos kumain eh. Eto na.
Hindi nga. Kung ako'y nakasama nyo, ay pagpapala, bakit kamo? May libre kayong dessert. May libre kayong nachos. Tingnan mo nga dyan kung magkano yung nachos. <laughs> Aba, mahal-mahal ng nachos ah. So, mahal yung nachos.
Sabi ni Pastora, forty-five.
ten euro. So, guys, wag nyo nang i-convert. Basta ang alam ko, ten euro yon. O plus yung dessert, ay anim tayo.
Hindi nga natin alam kung anim nga ito.
Happy birthday!
Kung hindi, kung hindi, dyan tuloy.
So guys, bu- busog na ulit. May libreng nachos. After thirty minutes, gutom na ulit. So, libre na naman. <laughs> May aberya doon sa kanilang grilling. Nasira daw. G, tumba ang coke ng iyong ina. Malapit na yung maubos. Kita mo? Ito na lang. Isang baso.
Hello guys, tatayo uli ako baka may libre kami.
Tumayo.
Pa-follow up niya yung order namin. Ito na. So, wala nang order.
Eto na, eto na guys.
<laughs> Nakikiguys na siya.
Muchas gracias.
Ay, ang order nila, baboy nangangamoy. Am-
Ay, wag kay
Ilagay mo dyan.
Guys, super arte
Sarah.
Diyan nga, kaya nga
ko.
<laughs>
diyan nga.
Ayaw ko niyan.
Wag kay Sarah daw. Ayan, dyan sa
Kaya nga.
Ang amoy.
atin, Pastor. Ayan, dyan na lang, Pastor.
Ang amoy.
Okay na yan.
Okay.
Ayan na nga yung ano niya, baby back ribs. Baby back ribs ng baboy.
Baby back ribs na nga ba ng baboy? <laughs> Baboy na nga. Ang
Yan, onion rings, napakalaki. Oh guys, wag nyo nang itanong kung magkano yan ha.
Oh, ayan pa.
Kasi euro, hindi ko alam kung magkano. Guys, ito nang sa akin.
Labang
Sana walang humingi ng manok.
Ba, bakit daw? <laughs> May gano'n?
Oo, kasi parang si mother, alam ko, gusto din niya yun.
Ano nga lang? Ang club.
Busy yung celebrant. Celebrant din ito. Ateng happy birthday.
Gracias.
Tikman natin yung onion.
May chismis ako. Ganito daw kalaking ano, bandeha. Ang laman ay, alam nyo ba kung ano? Kalaki mula doon hanggang hanggang dito. O, di ba ang laki? Alam mo ba kung anong laman? Scr- scrambled egg at sunny side up. Itlog na may?
Saging, pritong saging.
O, di ba guys?
Tapos i...
Yaman nila.
Ang tomate prito.
Mm. So, ang sauce ay ketchup.
Tomato sauce.
Tomato sauce. Ketchup sa atin. Milyones ang laman ng bulsa nun, ha? Ganun kasimple ang mga ano, tao dito. Pobre talaga ako. Loge sa kainan. Wala na. Tapos na ang laban sa akin. <laughs> Konti lang yung manok, ha.
Hindi pa tapos ang laban.
Pero hindi ko naubos.
Hindi pa tapos laban.
Kayo. Ako busog na.
Uy, likod mo yan. O, ito pa.
Wala na. Tapos na ang laban. Busog na. Ayun ang tira ng manok. Ayan, yung
May postre pa.
onions. Yung kanila ganun din. Marami pa rin.
May postre ka pang libre.
Hindi, kaya yan ni John.
Ha?
Ito ang tira. Hindi naubos. Mahina. Naghahanap ng postre, ng dessert. Tingnan natin kung may libre sila. Ito yung order ni Ate, skillet cookie.
Anong sabi ng ano, ng hepa niya?
Ayan o. Oh. fifteen minutes more para sa dessert.
Hanggang alas dos pa ulit.
Hindi ko alam kung libre. Ang si Mother, itakam na takam na. thirty minutes din atang nag-antay.
O, sa inyo nga yan. Presa eh.
Ah, okay.
Presa.
Ilagay.
Ito yung postre.
Oh, so
Na ganyan, ice yung ball.
Skillet cookie. Yan. Masarap. Anong, ano te?
hi guys. Hi guys. Kay Rico, este postre.
Kere, kere ko hindi pa nakakain.
Helado.
Anong lasa?
Deliciosa.
Mainit ang ilalim.
Tik tikman nga namin ito. Mainit to eh. Kalyente to eh.
Mm-mm. Tikman ko na.
Ayaw ni Pastor ng ano, mag-order ng ano. Ayaw ni Pastor Postre?
Tikman mo to.
Ay, ang sarap.
Di ba?
Ang pagka ano.
Yung nasa ilalim.
Mm.
Ano, parang nung uh, ibabaw ay krema. Ang ice cream ay nasa ilalim pa.
Nata.
Nagulat ako, mainit talaga tong ano.
Kaya nga.
Guys, umuusok-usok, tingnan ninyo.
Ay.
Mm.
Totoo ang chismis.
Totoo talaga.
Pwedeng magluto sa
Mm. Ice cream.
sa araw.
Ice cream
Ice cream na mainit.
na mainit. Mm. Saan kayo pa? Saan kayo makakatikim niyan? Dito lang sa Espanya.
Pwede pala itong mag-vlog eh.
Naging vlogger na siya. Siya na, i-turn over ko na nga yung vlog ko sa kanya.
Punta na kayo dito sa Espanya. Dito lang kayo makakatikim.
Pamasahihan mo kami, te. <laughs> Sabi ng mga manonood.
Kay Rico, Rico.
Magpadala ka na ng, magpadala ka na ng ano, pamasahe, M. Lhuillier.
Está caliente.
Kaya,
No, entiendo. Tagalog, my friend.
Ah. Perdón, perdón.
Tagalog na.
Ay. <laughs>
Tagalog, Espanyol.
Sorry. Ay, English na.
Pagpaumanhin.
Pagpaumanhin niyo po. Nakakalimutan na po Tagalog eh. Sa tagal na ho kasi dito.
Naka, nakakayang Pilipino, are. Ano garing O F W na Pilipino?
Eto ho. Eto ho ay sorbetes.
go, go sa diskarte, dali.
Sorbetes na mainit.
Natatawa sa, sa kanyang sarili, nagbablog na siya.
Mainit ho na sorbetes.
Yung, yung celebrant busy. Yung isa din yun ay Kengkoy eh. Eh mukhang mas pilya are. Ang totoo, Espanyol, Espanyola talaga siya. Spanish passport na si ate. Kaya fluent na sa
Pagpaumanhin niyo ho.
Habla Espanyol.
hablas, mother, hablas. Anong sabi niya, mother? Nagpapalusot pa si mother eh. <laughs>
Oh guys, nauubos na ang ice cream din na mainit.
Hindi, malamig to.
Padre, sabi niyo, ayaw niyo,
Mainit na ang ilalim.
Ano mainit?
bakit parang may kutsara kayo? <laughs> Huli ka, may kutsara kayo. Hati daw, bakit parang wala na?
Eh sabi mainit din yan.
Hindi.
Yung na.
Ang mainit.
Diyan, basahin mo, kalyente yun,
Mm-mm.
Ang mainit lang nung parang...
kalyente. May comment yung ina sa anak, anong sabi niya? Hindi daw niya alam yung mainit sa malamig. So, ibig sabihin, pag kumain ng mainit, hindi niya nalalasahan. Yun ba yun?
Kasi guys, yung ice cream, yung tsokolate is mainit yon, yung nasa ilalim. So, hindi na di-differentiate ata nung dila ni Kuya dyan. <laughs>
Kasi wala, walang init sa akin eh.
Mm.
Ah, okay.
Mm.
Ay, ay, okay.
Mm.
No comment na lang tayo, <laughs> guys. Kasi mainit tong sa amin eh.
Ice cream.
Oh, Ate Dina, baka nanonood ka ng vlog ko. The best ice cream.
Ah.
Tony Romas lang. Murang-mura sa presyong kabayan.
Kayang-kaya. Kayang-kaya. Na halaga.
six ninety-five lang. Pinopromote ko na ang Tony Romas.
Isang bolas.
Isang bolas.
Mm.
Baka sabihin naman ay pumunta na lang tayo dun sa ano, sa Italiano. <laughs> two fifty.
Mhm.
Ay, are naman ay may garne. May garne pa. Ayun ay ano lang.
Ah, cookies nga pala nasa ilalim.
Yes, it's cookies.
Mm.
Ngayon ko lang guys na naing <laughs> nalasahang mabuti.
May naintindihan.
Nung kalahati na.
Eh, yung ilalim pala, eh cookies lang naman pala. <laughs>
Skillet cookie nga.
Yung pala yun.
Ay, hindi tayo nagkaintindihan eh. Ay, sa pangalan palaang. Ay, tunay naman aring si ate. Ay, aring si ante na are eh. Pero malutong siya, ano te?
Mm.
Sarap.
Korhente.
Ano daw sabi? Hindi ko rin naintindihan, guys. Naintindihan nyo?
Kuryente.
Mm. Hindi kuryente. <laughs>
Ano yun dyan? Hindi ko na-gets yun eh.
Crunchy.
Mm. Sa pagkakaalala ko, ang sabi nyo ay kukuha lang kayo ng kaunti.
Nakasal.
Bakit hanggang dulo?
<laughs>
Ay kumain kayo.
Ay, kasi hindi ko akalain ganyan pala kalaki.
Kasarap.
Ganyan kalaki, ganyan kasarap. Tapos, pag sinulo ni Kuya Jan, imagine gaano kataba na na ang itataba na naman ni Kuya
Pats.
Yung grasa?
Jan, di ba?
Grasa, sabi nga ni Jeremy.
Oo, yung grasa.
Mucho grasa. Holy cam talaga si kuya, oh. <laughs> Subo.
Bitin sa kanya, pastora.
Ay,
¿Quieres una más?
Ang laki.
Hindi. Pero kakaunti yung tsokolate.
Kunwari daw.
Anong tsokolate ng presang flavor? Ah, marami tsokolate.
madami chocolate.
Sisimutin pa yung ano, <laughs> kutsara. Exposure. Baka ma-discover ka ng Tony Romas. <laughs> Kuhanin ka ng model.
Model. Modelo. Oh guys, talagang simot sarap. Kahit ubos na, super super caliente pa rin itong aming kacharo na mm, ang init talaga.
Nakalimutan.
Kawali. Kasi maliit. Kaya kawali.
Isa ay ano,
Papanood ka kay ante.
Ay ko. Te quiero mucho.
Ulitin mo, ulitin mo.
Ah.
Hola, ante ko.
Hola, auntie ko. Te quiero mucho.
Cash naman. Cash naman.
Te quiero is I love you.
Ay, wala nga ano.
Guys, tapos na kami. Dos oras kaming... Hindi naman dos oras na kumain.
Estoy llena ka mo.
Estoy lleno. So, ibig sabihin, I'm full. Siyempre, may coach tayo dito, si
Estoy lleno.
Ma, pababa na pababa ng Uber.
ate.
Ah, dali, kuha na.
Dodose na. <laughs>
Kuha na.
So, salamat sa aking panonood at mayroon akong
Kunin ko na.
Ah, ang init pa rin ng kawali.
extra na
Sama ko itong
nag-vlog. Thank you so much.
Cookies sa ilalim.
Ay, tanong mo.
Chocolate tsaka isang scoop na ice cream.
Adios. God bless. Yeah? Está lista?
Hi guys!
Ah.
Estoy muy muy llena.
Inggitin mo si ate, ano? Si ate, ate Tina.
Ay, hola madam!
Ah, oh.
Madam Tina.
Hola Madam Tina. Lo siento mucho. Yo... <laughs>
Ako po eh. Wala pa ano.
Natawa sa sarili niya.
Ay, naku po.
Ayun na, kuha na ng ano na.
Are po yung nakapangkasal na.
Ako po eh, maganda ang attire. Nung pala'y uulan, ay naka-white pa man din ako.
Eh de, wow.
Eto ho, maglalagay na ako ng bupanda. <laughs> Kasi malamig sa labas.
Ayan.
Ay,
Nagmam-tiis ganda tayo ngayon. Nakapang summer dress.
ngayon pa uwi.
<laughs> Winter pa pala.
Kaya nga, hindi oh. Samantalang nang tayo sa, nang tayo sa retiro, di ba?
Hmm. Busog na si mother, oh. Nag, nagpaalam ako na.
Eh, yun ang nahanap niya yung driver eh.
Eh.
<laughs> Pero parang ini-enjoy nila yung pag-vlog. <laughs> Parang gusto ko nang ibigay yung account ko sa kanila. <laughs> Mukhang mas maraming views.
Oh guys, saan kayo nakakita ng baso?
Ah, ah.
Agila.
Mm.
Look. Mira, mira. Agila.
Mm.
Ang ganda ng baso, no? Kung pwede lang ano, yung souvenir. Malaki yung bag ko. Kasyang-kasya sa bag ko.
Pastor, arehong asawa niyo. Ay. <laughs>
Nakahihiya.
Ay!
Perdón.
Perdón, perdón.
Perdón. Perdón.
Ay, una llamada. ¿Quién es esto? Ay, no. Muchas gracias, pastor at pastor. Estoy muy llena. Todo está rico, rico.
Tinatawag si Rico Blanco. <laughs>
Hindi ko si Rico yan.
Nasa, nasa kalangitan na si Rico yan.
Rico po.
Ano na yan?
Patay na rin yun.
Ha?
Nasobrahan po yata sa pagkain
Patay na rin yun.
Hindi ah.
na busog.
Mami, patay na si Rico.
Patay na ho si Rico yan, ha?
Patay si Rico Puno, patay na rin.
Ay, si... Pati ba si Rico Puno?
Ay siya, binabanggit niyo na yun.
Ay.
<laughs> Kayo talaga.
Cancer din.
Ah, talaga?
Katulad ko din ba kayo? Na iniuwi yung tissue.
Ayan ho. May katibayan ho.
<laughs> Sa tissue na lang tayo, hindi mauwi yung kawali. Yung mga nag-uuwi ng kumot galing eroplano.
Oy. Paki, pakita niyo yung baso, baka nasa bag mo nga.
<laughs> Shout out dyan.
Pakita mo, iniwan mo.
Humingi na, humingi na tayo ng kapatawaran.
Ay, guys, hindi ko ho binulsa to, ha. Ayan ho, ah. Ayan, Mira.
Ayun.
Yan ko na. Kaya bahala na ho kayo.
Ano sabi mo? Pa paulit.
Ah.
Ano sabi mo? Lahat ng airlines?
Lahat ng airlines, nasakyan ko na. Kaya hindi na ako magme-mention kung saan ako sumasakay na nakakuha ako ng free na blanket.
Guys, hindi siya free blanket. <laughs> Yun ay isa sa mga privilege ng eroplano pero isa sa uli.
Souvenir. Ah, vale. Gracias.
Muchas gracias.
Pero siguro walang kawali sila. Iisa lang ho yata, guys, ang kawali ng Tony. Kasi kinuha ko yung
Ay, mas ano to.
Basta, maganda yun.
Mas, mas ano ata to eh. Mas
Ah. Maganda pala ito mag-vlog. Dapat isa,
Gawan mo na nga ako ng ano, account.
account.
gawan mo nga ng account yan.
Oo. Makapag-vlog at baka yumaman ako at makauwi na sa Pilipinas.
Tignan mo naman. Guys, look at her. Donyang donya. Milyones na yan.
Ay, oo ah. Ano yan?
Wag ka.
Kwan yan. Ano ba to? Chanel?
<laughs> Yung mga ano.
Naka-channel si mother. Yung bag mo, ano yan?
Ay, tos lang naman. Oh, ang aking...
Diamond. Ang iyong ano.
Magkano yung diamond mo, madam?
Ay, hindi diamond to.
Ano?
Ano lang to?
Pearl.
Perlas.
Perlas talaga lang. Ay, ano to ah?
Nakatos siya, samantalang ako.
Kinakan kinancel nung ano. Kasi train.
Ano ba?
Ulitin mo.
<laughs> Ah, dali.
Ayoko na. Magpaalam ka na sa viewers mo.
Adios!
Tapos ko pa.
Hasta próxima dia.
Ay, parang may next time pang vlog. <laughs>
Diyos niyan, kikita ka dyan, makita mo.
Ah, nga.
Oh, kikita daw ako dito.
Ah, kita mo. <laughs>
Guys, kasi <laughs> gracias.
Gracias! Ay, naku guys, está lloviendo.
Oh, está lloviendo. Umuulan.
Eh,
Wala ba talagang ano?
Mira.
So, umuulan. So, kailangan naming mag-taxi, mag-over,
Dati,
Eh, kung wala makuha yan, di kasi dyan.
magpider.
Diyan, wala.
Yan, ito na guys. Totoo na. Salamat. Umuulan. Ito na si ate, ang aking ano. Ito, turn over ko muna yung <laughs> pag-aadios. <laughs>
Adios, guys. Meron kaming paraagua kasi umuulan. Ang tawag sa payong dito ay paraagua.
Para daw.
Para daw sa tubig. Yun ang tawag sa payong. Oh.
<laughs> Eh, para ang tubig. <laughs> Yeah, adios. Gracias.